So dito ay nag-solo R G lang pala ako dito sa Classic mga idol.
May
Bigla akong nakalab Dyrroth mga idol na mayabang mga idol. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo mga idol. At huwag nyo kakalimutan mga idol na isubscribe yung YouTube channel ko mga idol para updated ka sa akong mga bagong content mga idol. Salamat sa inyo mga idol. At balik tayo sa aking laban mga idol. At dito mga idol, si Dyrroth talaga yung target ko dito mga idol.
Kaya
Andito naman si Mia, pilingera, kaya dinamay ko na rin siya. Diba, para dalawa lang sila. Charot. At dito napitas ko yung Dyrroth mga idol, sabay takbo ng Mia mga idol. Pinatay siya ni Fanny mga idol. At dito na lang ako mga idol. At siya nga pala mga idol, may nakilala ko dito mga idol, yung Kagura mga idol.
Choche.
Siyempre, dahil nakilala tayo ng Kagura, papakitaan natin siya na magalawan natin malupit. At dito mga idol ay magtatago lang sana ako dito sa buhos mga idol para maghanap ng mga kalaban mga idol. At panoorin nyo na lang mga idol hanggang sa dulo mga idol.
At
At syempre mga idol, balik natin dito kay Dyrroth mga idol. At dito mga idol, binibigyan ko yung Dyrroth mga idol kasi masyado na siyang mabida dito mga idol. Kaya siya tuloy nakatikim ng tadyak pangkalawakan.
At hello mga po, at hindi natin pababayaan si Mia mga po, idamay na natin yan.
At dito mga idol ay nakita ko dito si Alpha mga idol. Agad na akong lumabas dito mga idol. Ang kaso mga idol, hindi ko inasahan dito mga idol na bumalik na pala ako mga bumalik ako dito mga idol kasi akala ko wala na si Alpha.
Kaya
Pero andito pala, ay gagi. Gagi par, nabigyan ako ng Alpha. Pero andito mga idol ay tatakbo na sana ako dito. Idol, naglalakad na nga ako dito ng payapa mga. Pero nakita ko mga idol, nagbakbaka na pala dito mga idol at lumapit ako mga idol. Kaya ito yung napala.
pero
Siyempre, hindi tayo papayag. Pero balik tayo dito kay Dyrroth. <laughs> Matagal ko na itong hindi nagawa. Kala niya siguro ha. Pero tandaan mo tong laban na to, Dyrroth. <laughs> Alam mo tong laban na to. Tandaan mo tong laban na to ha. Alam kong hindi hindi mo to makakalimutan. <laughs> Akala mo makakatakas ka? <laughs> Tapos ka na.